Magandang araw ng Lunes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nagpaabot ng pagbati si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pole vaulter na si E J Obiena matapos niyang maiuwi ang unang gold medal ng Pilipinas sa Asian Games sa Hangzhou, China. Sa isang post sa X o dating Twitter, binati ng Pangulo si Obiena na bukod tanging nakakumpleto sa five point seven five meter mark sa finals ng men's pole vault event. Nabasag rin niya ang five point seven zero meters na record ni Yamamoto Seito ng Japan noong twenty eighteen Asian Games sa Jakarta, Indonesia. Kasabay nito, binati ni Pangulong Marcos ang taekwondo player na si Patrick King Perez sa pagkapanalo niya ng bronze medal. Binati rin niya ang mga bronze medalists sa wushu na sina Jones Inso, Gideon Padua at Clemente Tabugara Junior, si Alex Eala na naka-bronze sa women's singles sa tennis at ang partner niyang si Francis Alcantara na kasama niyang naka-bronze sa mixed doubles. Sa kabuuan, tig-isang gold at silver at anim na bronze ang napanalunan na ng Pilipinas sa Asian Games. Handa nang isumite kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang listahan ng mga nominado para sa mga posisyon sa Maharlika Investment Corporation. Sinabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno na natapos na noong Setyembre twenty-seven ang pasahan ng application at nominasyon para sa President and Chief Executive Officer at mga independent at regular director ng M I C. Ayon kay Diokno, inaasahang ipapasa sa Pangulo ang listahan ng mga nominado sa ikalabing dalawa ng Oktubre. Mula dito ay pipiliin ng Pangulo ang mga opisyal na bubuo sa M I C. Sa ilalim ng Republic Act one one nine five four o Maharlika Investment Fund Act, ang Pangulo ang mamimili ng mga opisyal na hahawak at magpapatakbo sa Maharlika Investment Fund. Makatatanggap ang M I C ng paunang one hundred twenty-five billion pesos bilang kapital mula sa Land Bank at Development Bank of the Philippines. Isinusulong ng hepe ng National Intelligence Coordinating Agency ang paghubog ng mga makabagong lider na may disiplina, kabayanihan at pagmamahal sa bayan. Ito ang mensahe ni NICA Director General Ricardo De Leon sa Alumni Homecoming ng Master in Public Safety Administration at Master in Crisis and Disaster Risk Management Programs ng Philippine Public Safety College. Sa kanyang talumpati, hinimok ni De Leon ang pamunuan ng eskwelahan na bumuo ng mga programang huhubog ng mga bagong lider ayon sa Bagong Pilipinas ng Administrasyong Marcos. Pinuri rin niya ang pagsusulong ng P P S C ng mga programang nagtuturo ng pamumuno at mga angkop na kaalaman para mapagtagumpayan ang mga hamon sa kapakanan ng taong bayan.
Umaasa rin siyang magpapatuloy ang institusyon sa pagsusulong ng academic programs na huhubog sa mga estudyante upang maging mahusay na mga pinuno na makikibahagi sa pagbuo ng isang bagong Pilipinas. Ang P P S C ay institusyon sa ilalim ng Department of the Interior and Local Government na nagsasanay sa mga magiging miyembro ng Philippine National Police, Bureau of Fire Protection at Bureau of Jail Management and Penology. Sa ating ulat panahon, itinaas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa ilang bahagi ng Northern Luzon matapos lumakas bilang isang typhoon ang Severe Tropical Storm Jenny. Nakataas ang signal number one sa Batanes, Cagayan, Babuyan Islands, Hilaga at silangang bahagi ng Isabela, Apayao at hilagang bahagi ng Ilocos Norte. Ayon sa PAGASA, makararanas sa mga lugar na ito ng pag-ulan at malakas na ihip ng hangin. Pinapalakas din ni Jenny ang hanging habagat na magdadala ng paminsan-minsang pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Central at Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Posible ring makaranas ng malakas na bugso ng hangin sa Mimaropa, Western Visayas at sa Bicol. Magiging bahagya hanggang malakas naman ang alon sa dalampasigan ng Cagayan. Huling namataan ang sentro ng bagyong Jenny, anim na raang kilometro sa silangan ng Calayan, Cagayan. May lakas itong isang daan at apatnapung kilometro bawat oras at bugso ng hangin na nasa isang daan at pitumpung kilometro bawat oras. Kumikilos ito pahilagang kanluran sa bilis na labing limang kilometro bawat oras. Ayon sa PAGASA, inaasahang magla-landfall sa Taiwan ang bagyong Jenny sa Huwebes ng hapon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.